Rufa Mae Quinto inaming hinimatay sa Amerika dahil sa stress sa dami ng problema.
Para sa aking balitang showbiz, kinumpirma ni Rufa Mae Quinto sa interview sa kanya ni Ogie Diaz na hinimatay siya sa Amerika sa sobrang stress na kanyang naramdaman dahil sa patong-patong na problemang kinakaharap niya bago pa siya umuwi ng Pilipinas. Ayon sa komedyante, noong December nangyari ang insidente habang nasa hotel siya kung saan siya naka-stay at naghihintay na siya ng flight pabalik ng Pilipinas. Sinabi pa ng aktres na agad siyang itinakbo sa ospital dahil nakita na lamang siya nakahiga sa sahig ng hotel at may dugo dahil tumama ang kanyang baba. Sa kwento ni Rufa Mae, sinabi nito na nahilo siya habang kumukuha ng pagkain kare-kare at nakaramdam ng panlalamig dahil na rin siguro sa gutom at problema hanggang sa bigla na lamang daw siyang bumagsak. Nagpigil din daw kasi siya sa pagkain dahil marami siyang kinain noong Pasko, kaya't noong pauwi na siya ng bansa ay nagbawas talaga siya sa pagkain. Ang tanging nasa isip lang daw niya noong mga oras na iyon ay ang kanyang anak at gusto niya itong yakapin at gusto lang niyang nasa tabi siya nito. Pagkagising niya raw ay naisip niya na hindi niya dapat iniisip ang mga problema at kaysa mamatay daw siya, paggising niya ay anak niya agad ang kanyang nasambit. Kahit umano marami siyang problema ang kinakaharap, thankful pa rin siya dahil kasama na niya sa Pilipinas ang kanyang anak.